Anong parte ng katawan mo ang para sa'yo ay pasabog, pinakamaganda, maangas, na parang pinagma...
Actually po, yung boobs ko po.
Okay. Yung boobs mo, pwede bang makita?
Yes.
Charot! <laughs> Charot. Wah, biglang na, na. Charot lang yun, ha? Teka muna. Pa, ano ang size ng boobs?
Pwede naman po.
Ano ang size ng boobs ng isang Tiffany Grey at ano ang cup?
Ay, yung size ng boobs ko po, thirty-two. <laughs>
Pero ang cup mo ay?
A.
Cup A? O, tama-tama lang. Pero parang bakit mas, bakit parang malaki? Bakit parang malaki ang, ang boobs mo? Nagbago na ba dahil sa...
Actually po, lumaki na po siya ngayon. <laughs>
Ah, lumaki na, so thirty-three na siya o thirty-four.
Parang nasa thirty-four, thirty-three na. Because the last time I, I, uh, the last time I checked, uh, thirty-two po siya.
O,
So actually, parang lumaki talaga siya eh.
paano ginawa? Paano ginawa mo? Bakit lumaki? I, g-, paano mo?
Him- Pahimas-himas lang.
Sabi
<laughs>
<laughs> Totoo na nakukuha yan sa pahimas-himas lang?
Ipapahimas mo lang. Char! <laughs>
<laughs> Hini, may humihimas ba niyan o ikaw mismo ang, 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 may iba bang humihimas niyan o ikaw mismo ang nagtatouch niyan?
Ah, yes po. <laughs>
Ah, merong boyfriend si Tiffany! Meron.
Ano lang po, sorry, like, sorry.
Congratulations. Ke- Alam mo, sa totoo lang, kailangan, kailangan natin ng isang inspirasyon kung saan ka magiging masaya. Pero mukhang ito yata ang boyfriend mo ang dahilan kung bakit medyo marami kang restrictions, no? Or meron kang mga restrictions sa paghuhubad. Bukod siyempre sa sarili mong personal na dahilan. Tama?